Ako mag na lang. Ako mag-Corp. Ako na po mag-Nilong. Ay, meron na pa. Lain na lang. Ang um, ano lang. Yeah! Upon the edge of the void. Ah, mid-lane na. Eh, kulang itang bedroom. Wala na naman yung yan. Welcome to Noble Legends! <laughs> Five seconds till <laughs> the enemy reaches <laughs> the battlefield. Smash them! All troops deployed. Yet another world. Another fragment. Don't <laughs>

With the right mm -hmm. voices, mm -hmm. I can navigate the stars with now the been slain. I won't tolerate ignorance. Ah, exquisite injury. west backup. <laughs> An ally has been slain. An ally has been slain. <laughs> <has> i <laughs> Ayan, na po to. Escape is futile. The enemy okay. has slain the turtle. Nakuha ka nila yung turtle. Papa pa, pa, pa po talaga yan eh, pa. Kaya nga. Kaya nga po, diba sabi ko po sa inyo, kagani na pagkatpan po si ba ng ano ng turtle sabi mo pa turtle po ah. experience to the... mo pala hindi ko napansin paunahan yun pa kaya nga, eh. Our has been

Walang, may, walang hiliwan walang iniwan po 250, Walang yeah. pa! po 8, to? na Oo, pinangin mo. 1, 2, 3, 4, ng 250. Ba! Magkaroon ko ko lang 250 okay. pa kayaan ba Pa, turtle pa pa! Turtle pa! Okay At pang pa yung kailangan! Pa, mamayan niyo po retrihan pa Pagkonti na lang po yung buhay pa Pa okay na po, retrihan niyo na Ay. Hahaha, tumabi kayo mama. Tulungan na po ko na pa para mabilis. Our turret has been destroyed. Mana tak mo po bata? oh, oh. oh. Yeah. ka really a... na po. Nakomawawalan may protection pa ako para 'yung mabawasan pa. Grandmaster ka ba? O po, Grandmaster 1 na po. Tapos 5 star. Ne, sa akin wala, walang star eh. Jangan pa, pa eh, ano na lang, isang star na lang para maging epic, para maging epic 5 na po ako. Grandmaster, ano pa lang ako eh, 5 yata. Uy, mamatay pa ako eh. Grandmaster, 5 po kaya pa? Oo. Oh. Right. <laughs> Uy, nakatakbo kayo ako eh. Takbo! pa! Thank you! Thank you! Ah mamaya po! Turtle na pa! Ano naman? Tara turtle! <laughs> Turtle na po pa. Nagabang na po yung Roger dito pa. Dapat mabilis po. Okay. Yung pagpindot niya ng ano, retreat. Pindot pa! Sayang, naunahan kayo pa. Hindi na natin nakuha ka? Hindi na ako nangakuha pa. Naunahan po kayo pa. Hindi na. Hindi <laughs> A slight miscalculation. Lang po Our turret is under attack. Sabi ko ba lang to steadfast on this

Oh, lost the man. A slight miscalculation. An enemy has been slain. Che Our turret is under attack. Ah. Ingwan ng Karina. Our turret has been destroyed. Anong ayon? Patayin ka ngayon par. Patayin ka. Par La. Okay, oh, mag-rote lang. po yun,

So, ko buong skills ko para lang wala lang maano to. Madep Ay, naku po, dito yung chilong. Chilong, chilong. Pa, wala, di po ako apot pa. Yung chilong pa. Ah! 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 Under attack, <laughs> oh my God. failure brings oh. enlightenment. An enemy has been slain. Hey, no, Literally. I am right coordinates. I can the ally has been slain. Never fear failure. As a scientist and as a father. Wow, surrender. Wow, surrender. Try Oh my god. Oh my god. Haaa, magpapalit tayo, magpapalit okay, ta tayo, gawin. kita gay, Ma! Taas po ako, Ma. Dito Dok, lang.

Baik sa papa apa? Cukup, ah, Grandmaster. Yeah, Grand pa? Grandmaster, apa Aku Grandmaster A uh, kanina. Ah, anong uh, ilang star po kayo? Ngayon, Grandmaster 2, 4 star.